I ain't playing by your rules. Baby, can I better with you? Why you always in the mood? Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
So, what's up guys, yan. G-ML tayo, and yan. Inano ko lang yan, dinagdag ko lang yan kasi ayaw unang-unang mag-ano. Yan. First ko lang, first vlog pa lang guys. Yan, hindi pa ako marunong mag-ML, kaya practice. Ayan, nadugin pa nga. Yan. Hindi ko alam dyan, na nagbabawas pala ako. Bigla-bigla akong sumusugod. Pero hindi yan dyan. Yung una yun, namatay ako. Pero guys, yan. Oo nga. Yan, 12, ano na yan. Stop 12 a.m. Sabi ko gabi, pero umaga na pala niyan. Yan, one hit ko lang siya niyan. Sa dulo niyan, one hit. Yan, pinakawalan ko pa siya. Kasi nakakaawa. Mabalik muna tayo sa ML. Yung personal, no. Yan, yan. Magbabawas ako ng yan, ano. Hindi porket practice. Pwedeng ano. Yan talaga, winhanap ko siya. Yan din ko na siya winanap nun. Yan. Yun na yun, ah. Hindi yung ano. Yan. Nilakihan ko yung emoji, guys. Nilagyan ko yung emoji kasi nga. May ano siya. Bumakat pa nga. Wala sa akin hit kasi mga ano, char. Yan, so yan, patapos na yan. Magla-lord na sana ako. Wag na lang kasi baka lalo matalo pa yung kalaban. Yan, victory ako niyan. Mag-ML ako bukas. May kasama ako. Pero, marunong lang sila. Tingnan nyo na lang, silver na naman ako. Kasi, mag-ML pa lang talaga ako. Ito yung first vlog ko pa lang ito. Sorry. 12:31 na ngayon. Ngayon ngayon, ipopost ko to. Ngayon ngayon lang din. Pagtas ko mag-edit. And yun. Wala lang. Ganyan-ganyan lang. Inaano ko lang siya.
Yan dyan, o. Hindi ko siya ginamitan ng ano. Basta, pinindot-pindot ko lang. Hindi ko matay. Wala ko guys, ang laki ng bawas sa kanya. Wala pa siyang ano kasi. Hindi pa siya lumalevel. Char. Wala kasi level, kaya hindi lumalevel. Char. Hindi makakatakas pa yan. O, diba? Hindi ko na sure na hit niya. Hindi ko ginamit yung taas. Yan. Kahit panoodin yung buo-buo, hindi ko gagamitin yung taas. Yan, dyan patay siya. And naka 10 kill pa nga ako. Kaya na victory na, victory na. May victory na ako niyan. Hindi, walang bawas. Walang may isang tore na sila sa tore pala. Basta yun na yun. Abangan na yung edit ko. Wala lang, trip ko lang. Basta yan, victory kami. Okay. Deserve ko yan. Char.